Pag-usapan natin ngayon, alam niyo po madalas nating natatalakay ito eh. Madalas may mga dumadaing sa atin nakikipag-usap sa ating Papong TV Helpline tungkol po sa topic na to. Ito po mga kapapong ay yung mga pinag-iisipan natin, yung inaalala natin sa mga kasalukuyang nararanasan ng taong nang iwan sa atin or let's say nireject nga po tayo. Kasi madalas, di ba, gumugulo sa isip natin. We try to imagine, we try to seek for answers kung ano ba talaga ang nangyayari sa kanya. Sigurado naman ako mga kapapong na syempre kailangan din nating malaman kung ano talaga yung mga stages na nai-experience ng taong nag-reject sa atin. Halimbawa, dumper nga yan, ano? Importanteng malaman po kasi natin yan eh. Dahil sa kasalukuyan, alam ko marami na pong nasa-set aside yung mga bagay na usually common sa atin, mga ginagawa natin, mga goals natin. Alam ko po dyan, ang iba dyan ay napapabayaan na natin dahil nga po sa pain at syempre po sa stress. Dahil nga po syempre sa nangyaring breakup o rejection. Ngayong araw na to ay bibigyang linaw natin yan. Alam naman po natin kung meron tayong mga certain knowledge sa mga bagay-bagay ay mas lamang tayo. Mas magiging focus tayo, mas malalaman natin ang dapat nating isagawa. Gusto kong makatulong po, Utol. Siyempre, alam ko naman sa maibabahagi natin today ay magkakaroon po tayo ng advantage. Mas magiging lamang tayo. Kasi eventually, you will appear na mas confident, mas composed, mas may self-control. Kumbaga, mas magiging attractive ka eh kung itong character na to ang ipapakita mo with the knowledge na malalaman po natin. Utol, kung blanco ka at hindi mo alam ang gagawin, tamang-tama ang pag-uusapan natin ngayon. Alam ko naman na ang tingin natin ngayon sa nagdump sa atin ay walang patawad, walang puso, walang konsiderasyon. Tayo ay sadyang nahihirapan sa mga traits na to dahil yun ang nakikita natin. Pero alam niyo po ba na maaaring hindi ito ang totoong nangyayari sa kanya sa kasalukuyan? Dahil tulad niyo mga kapapong ay galing din po siya sa hiwalayan or galing din po siya sa emotional stress. Like for example, tayo nga po ay na-reject. Lalong-lalo na po kung galing po siya sa isang relasyon with you. Siyempre mga utol, nagkaroon din po siya ng struggles dito. Ang mga certain things na naramdaman niya rito ay isa na nga po based on psychological study ay yung anger, may mga ganyan eh. Merong stress at siyempre po yung hindi po pwedeng mawala, yung tension. Dito, I would admit na 90% ay nagkakaroon din po ng mga pagkalito. Confusion, regrets, mga kapatid. Alam niyo po ba na ahead of time, like for example, kung halimbawa officially naghiwalay kayo ng August 4, kunyari po August 4, syempre po before that day, ay iniisip na po niya yan eh. Nalilito na siya, nako-confuse na siya, maaring sa mga nakikita niya sa atin ay nasasaktan na siya, yung mga panahon na hindi po niya ipinararamdam sa atin at ipinapakita. Doon po yon, kung halimbawa nag-iisa siya, nararanasan na niya yon.
Ang nangyayari nun at the same time ay hindi natin napapansin. Tayo naman ay patuloy na nakikipagrelasyon or let's say patuloy na nakikipag-ugnayan sa kanya, nanliligaw, wala tayong alam sa pwedeng mangyari at nararamdaman niya. Kaya nga po ang nangyari lang is pareho din pong nagkaroon ng struggle at tension. Ang kakaiba lang po dito mga kapapong ay nangyari na yan sa kanya before at ngayon naman po nararanasan natin. Nagkaiba lang po yung oras at panahon. Siya po naramdaman niya dati, ikaw naman nararamdaman mo ngayon. Pero suma total niyan mga utol ay parehas lang po tayong nahihirapan. Nabanggit ko kanina mga kapapong na ang ex natin or dumper ay nakaranas din po ng tension or kasalukuyang nararanasan yan. Alam naman po natin na ang tension may kabuntot yan. Yun nga pong panic, magiging worry, at minsan nga po may anger, emotionally affected. So ibig sabihin nito mga kapapong, wrong timing po ito para magkaroon ng mga paliwanagan dahil hinding-hindi po niya ito maiintindihan. Sabi ko nga po, ang mga dumper natin ay may mga certain projections na i-program na nila yung sarili nila bago pa man mangyari ang tension na to. Kaya nga po, pursuing him or her ay maling-mali po sa mga oras na to kung kailan nagkakaroon po siya ng stress at tension. Ito kasi yung surprisingly gumagawa sila ng galit sa atin. Gumagawa po ng mga emotional distress. Dahil kumbaga magiging mas madali sa kanila eh. Pakiramdam nila, dito sila makaka-cope up dun sa problema, struggles at pain. Kaya nga po mahigpit na ipinapayo po natin na gumamit po muna tayo ng silent treatment po rito. It will display calmness at syempre po makikita niya na nirespeto mo po siya dito mga kapatid. Sa silent treatment po kasi ay sigurado naman bababa at bababa po yung tension. Yung nararamdaman po ng ating ex ng mga panahon na yon kung saan meron siyang galit, meron siyang panic, meron siyang stress mga utol, ay sadyang bababa as time goes by. Yun po ang dapat nating i-take as an opportunity. Hindi po disadvantage dapat ang tingin natin doon. Kaya lagi ko nga pong ipinapayo, silent treatment po muna ang dapat nating unahin dito. After nyan mga utol ay magkakaroon po ng rest and comfort ang ating ex. Kumbaga lilipat na nga po yung calmness sa kanya dahil nakita na po niya sa atin. Tawag ko nga po dito sa mga nagsisik po ng advice sa atin ay relief. Ito po ang stage kung saan masasaktan po tayo ng todo-todo mga utol. Ito yung mga panahon na talagang hindi ka nais-nais na ma-experience dahil makikita po natin ang dumper natin or ang ex natin dito na nagsasaya. Kumbaga ginagamit ang Facebook, nag-upload kung saan makikita nyo ngiting-ngiti po siya. Marami sa atin ang nasasaktan dito at hindi po talaga ito kinakaya mga utol. Pero alam nyo po ba na mataas ang percentage na ito po ay intentional. Ito po ay direct attack po sa atin emotionally. Ito ang mga bagay na hindi po dapat natin makita as a disadvantage. Dapat maintindihan natin na sa mga panahon na to ay talagang nai-experience ng ex or dumper po natin yung rest. Although nakikita natin na nasa relief stage ang ating ex or dumper mga utol, Don't get tempted. Malinaw po na hindi natin dapat i-take advantage to or pasukin to. Dahil sa totoo lang, kung gaano kahirap yung unang stage natin wherein meron siyang tension, ay ganun din po kahirap ang panahon na to, mga utol. Dahil hindi porkit nakikita natin na nakangiti ang ex natin, ay kailangan na natin baguhin ang perception niya sa'yo. Doon po sa usapang relasyon, hindi po ito right timing, mga utol. Dahil ang hinihintay po natin ay hindi pa po dumarating sa kanya. Bakit po mahirap? Ito po kasi yung stage kung saan ipipreoccupy nila yung mga bagay na nawawala sa kanila. Like for example, basically, ikaw yan eh. Yung mga pinakita mo sa kanya, yung mga na-share mo sa kanya, mga naibahagi mo kapatid, nawala lahat yan eh. So ngayon, papalitan po niya ito ng gimmick, tropa, outside activities, mga kapatid, fun, saya, lahat yan ay ipapalit natin, which is intentionally talagang ginagawa niya yan para makita din po natin. Ito po, mga kapapong, yung panahon na kung saan dapat maging matibay ka, mas matibay. Ito po yung mga panahon kung saan dapat gamitin natin yung motivation o yung mga nangyari sa atin. At dapat din mas maging maingat ka dito, kapapong, dahil kailangan natin ipa-experience sa kanya yan in order for him or her na makarating nga po doon sa hinihintay po natin. Dito po niya maiintindihan, dito po niya talagang malalaman ang halaga natin pagkatapos po nito. Psychologically kasi, mga kapapong, based on study, after po ng mga tension, after po ng fun, galit, stress, bababa po lahat ng mga nai-experience ng ex or dumper po natin. Dito na po papasok na magsisimulang maalala ka niya. Dito niya papasok, may ko-compare po niya yung mga situation na wala ka o nandiyan ka, utol. Kaya kung successfully nagawa mo po ito na matiwasay, na ipakita mo sa kanya na maayos, most probably ay magtatagumpay ka rito. Dito na kasi magsisimulang mamiss ka ng taong minahal po natin. Halimbawa kung tayo'y laging nandyan, of course, hindi po gagana yung dynamics na to, mga utol. Siyempre, mga stages yan na dapat maintindihan natin. Natural na nararamdaman po yan ng mga ex or dumper natin or even ang taong nag-reject nga po sa atin. Nag-iisip yan, mga utol eh. So dapat mga panahon na nag-iisip at naguguluhan siya, dapat alisin po muna natin ang ating sarili sa sitwasyon na yon. Maghintay po tayo sa tamang panahon kung saan ma-appreciate niya yung halaga mo. Dapat panindigan natin na kung nowhere near ka sa kanya, utol, ay siguradong mararanasan niya yung mga stage na to. Stage of confusion. Ito po yung mga panahon kung saan gagaang na po ang kalooban niya sa atin. Huwag tayo mag-isip na halimbawa biglang mahal kaagad tayo ng ex natin or dumper na biglang tatawag po siya sa atin at ayun na nga po, makikipag-reconciliation. Hindi po mangyayari yon, utol. Kailangan gumawa po muna tayo ng mga panahon o situation para gumaang ang pakiramdam niya.
Normally, darating siya sa curiosity stage. It will take place, mga utol, dahil hindi ka niya nararamdaman, wala siya nababalitaan sa'yo, hindi niya alam kung ano na po ang ginagawa mo po sa kasalukuyan. They will have a solid urge na alamin on what is going on sa inyo. Kahit nga po sa kaibigan eh. Di ba madalas na nangyayari sa atin, kamusta na kaya si ano? Alamin kaya natin, kamusta na kaya yung pinsan natin sa ganitong lugar? Kayo pa kaya? Na sadyang nagkaroon kayo ng emotional attachment, naging karelasyon mo siya, or let's say, alam niyang mahal mo siya, mga utol. So, syempre magkakaroon po siya ng urge para malaman kung ano po ang balita sa'yo. Kaya it's better na paghandaan po natin itong mga stages na to. Tension, confusion, relief stage, comfort, calmness. Alam niyo mga panahon na yan kung saan magkakaroon siya ng medyo regrets, mamimiss ka niya. Instead na tayo po ay nag-aaksaya ng panahon, mga utol, na nangungulit at hinahabol-habol po ang taong umaayaw sa atin sa kasalukuyan. May panahon po dyan. Kailangan lang po natin gumamit ng art of calmness. Yung pagiging calm. Kasi nga po, syempre, pag nakikita rin po yan ng mga taong nakapaligid po sa atin o yung taong nagmamahal nga po sa atin before na nawala, syempre makikita niya na kontrolado po natin ang situation. Mag-heal po tayo kagad at maipakita po natin sa lahat, including him or her, na tayo po ay kalmado na. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat.